Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Sama-sama tayo, Pilipino. Nakatutok si Pangulong Bongbong Marcos sa aksyon ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan para sa mga apektado ng Bagyong Aghon. Dagdag pa ng Pangulo, may nakahandang 3 bilyong pisong pondo ang pamahalaan para sa agarang pagpapaabot ng tulong sa mga kababayan nating sinalanta ng Bagyong Aghon. Ang iba pang detalye sa balitang yan, panoorin sa report ni Let Narciso.
Nakabantay ang Malacanang sa lagay ng Bagyong Aghon at sa sitwasyon sa mga lugar na dinaanan nito. Partikular na tinututukan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang ginagawa ng kaukulang mga ahensya ng pamahalaan para matugunan ang pangailangan ng mga lugar at mga residenteng apektado ng masamang panahon. Sa kanyang official X account, ibinahagi ng Pangulo na aabot sa 1 milyong pisong halaga ng humanitarian assistance ang naipamahagi sa mga apektado ng bagyo. Nakahanda rin anya ang 3 bilyong pisong standby funds para masiguro ang mas malawak at mabilis na tulong. Unang nagbigay ng direktiba si Pangulong Marcos sa mga ahensya at lokal na pamahalaan na tiyaking makararating ang kailangang tulong ng mga tinamaan ng kalamidad. Ayon sa presidente, makaaasa ang publiko sa patuloy na suporta sa mga komunidad at pagtiyak sa maayos na kalagayan ng mga ito. Kaugnay nito'y patuloy naman ang pagbibigay ng updates ng Presidential Communications Office sa pagtulong ng gobyerno sa mga residenteng apektado ng Bagyong Aghon. Para sa MBC TV Network News, ito si Let Narciso. Sama-sama tayo, Pilipino.
Samantala, target ni Pangulong Bongbong Marcos ang makapamahagi ng 1 milyong Certificate of Land Ownership Award o CLOAS sa mga magsasakang walang lupa bago matapos ang kanyang termino sa taong 2028. Ayon sa presidente, matagal na raw itong overdue matapos bigong maisakatuparan ng mga nakalipas na administrasyon. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Arnold Herrera.
Iniutos ni Pangulong Bongbong Marcos sa Department of Agrarian Reform ang pag-i-issue ng 1 milyong Certificates of Land Ownership Award o CLOAS para sa mga magsasaka bago magtapos ang kanyang termino sa 2028. Sa tulong ng Comprehensive Agrarian Reform Program ng gobyerno, maisasakatuparan ang pangako ng Pangulo na formal nang ipamahagi sa mga magsasaka ang karapatan sa mga lupang kanila nang sinasaka sa loob ng ilang dekada. Bagay na bigong maisakatuparan ng mga nakalipas na administrasyon.
Sa ating Agrarian Reform Program, wakasan natin ang kahirapan ng ating mga magsasaka laban sa banta ng pagkagutom, laban sa pagkabaon sa utang at laban sa kahirapan.
Sa harap ng libo-libong magsasaka sa Zamboanga del Norte noong Biyernes, ibinida rin ng presidente ang matagumpay na pamamahagi ng 10,700 land titles sa Agrarian Reform Beneficiaries o ARBs sa Soccsksargen at nakatakda pa itong madagdagan ng nasa higit 2,000 land titles. Samantala, tiniyak din ng Chief Executive sa mga ARBs na maliban sa mga lupa ay patuloy ang gobyerno sa paglikha ng mga solusyon para tugunan ang mga pagsubok na kinakaharap ng agricultural sector tulad ng El Nino at ng nakaambang pagpasok naman ng La Nina. Ang pamamahagi ng CLOAS at iba pang mga serbisyo sa mga magsasaka ay bahagi ng inisyatiba ng gobyerno para pataasin ang productivity at palakasin ang investment potential ng mga naturang lupa. Para sa MBC TV Network News, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Good news naman para sa mga truckers na may kargang produktong pang-agrikultura at dumadaan sa NLEX, SLEX, MCX, SCTEX at Cavitex dahil makakakuha ng mga ito ng rebates sa kanilang toll fee. Ang mga detalye pa sa balitang yan, tutukan sa report na ito.
Makakakuha ng toll rebates ang mga trucker na naghahatid ng agricultural products upang maibsan ang inflationary impact ng toll sa agricultural commodities. Ito ay kasunod ng inilunsad na Agri-Trucks Toll Rebate Program na epektibo simula sa June 1, 2024. Ayon kay Toll Regulatory Board Executive Director Alvin Carullo, ang rebate program ay inisyal na tatakbo ng 3 buwan at isasailalim sa review para sa posibleng extension depende sa inflationary situation. Sakop ng toll rebate ang mga dumadaan sa North Luzon Expressway, South Luzon Expressway, gayon din sa Muntinlupa Cavite Expressway, Subic Clark Expressway at Manila Cavite Toll Expressway o Cavitex. Nasa 2 piso hanggang 30 pesos ang average rebate ng mga gumagamit ng SMC Tollways operated toll roads, habang 16 pesos hanggang 156 pesos naman sa MPTC-operated expressways depende sa layo at klase ng sasakyan. Para naman maging kwalipikado sa naturang rebate program, ang truckers ay dapat duly accredited ng Department of Agriculture at may valid AutoSweep o Easy Trip RFID accounts. Para sa DZRH TV, ito si Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.
Aprobado na ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagbabalik ng old school calendar kabilang na ang no Saturday classes para sa school year 2024 to 2025. Ang mga detalye pa sa balitang yan, tutukan sa report na ito. Aprobado na ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagbubukas ng klase para sa school year 2024 to 2025 na walang Saturday face-to-face classes. Sa anunsyo ng Presidential Communications Office, may 182 school days ang school calendar ngayong taon na magsisimula sa July 29, 2024 at magtatapos naman sa April 15 ng susunod na taon. Ayon sa PCO, hindi pinili ng Pangulo ang ikalawang opsyon ng Department of Education na June to March school calendar dahil mayroon lang itong 167 days na bilang ng pasok sa paaralan at ayaw ng Pangulo na gamitin pa ng mga mag-aaral ang mga araw ng Sabado. Sinabi naman ni Vice President at DepEd Secretary Sara Duterte na nakonsulta sa aprobadong school calendar ang mga guro, school officials at maging mga magulang. Sa ibang balita, sumaklolo na rin sa pagtugon sa nararanasang data breach sa system ng Philippine National Police ang Department of Information and Communication Technology o DICT. Ang iba pang detalye, tutukan sa report ni Mili Borja.
Kumikilos na ang Department of Information and Communications Technology upang makontain ang nangyaring data breach sa sistema ng Philippine National Police. Ayon kay DICT Undersecretary for Infrastructure and Management, Cybersecurity and Upskilling Jeffrey Ian Dy, nagsasagawa na rin sila ng investigasyon kaugnay ng malicious account na umatake sa PNP system. Sabi ni Dy, lumabas sa kanilang inisyal na investigasyon na sinimula ng cyber attack higit ng isang buwan, pero tumanggi siyang magbigay ng impormasyon kaugnay sa lawak ng system breach. Una nang inanunsyo ng PNP na nag-shutdown sila ng lahat ng online services upang hindi na lumawak pa ang system breach. Samantala, kasalukuyan namang ginagawang pagtulungan ng PNP Directorate for ICT Management at PNP-ACG sa DICT ang pag-aayos nito.
Kasado na ang ayuda ng Department of Social and Welfare Development para sa mga residente na naapektuhan ng Bagyong Aghon sa Region 8. Ang mga detalye sa balitang yan, tutukan sa report ni Jane Galit Bantayan.
Naghahanda naman ang ayuda ng DSWD Region 8 sa kanilang mga stockpile para sa paghahanda sa bagyong si Aghon. Ayon sa report ng DSWD, 91,130 na mga family food packs at 35,602 non-food items na nagkakahalaga ng mahigit sa 114 milyon ang kasalukuyan na available ngayon sa DSWD Field Office sa kanilang mga warehouse. May standby fund rin ang opisina na nagkakahalaga naman ng mahigit sa 4 milyon na gagamitin sa pagbili ng karagdagan na food na non-food items bilang tugon nito sa epekto ng Tropical Depression Aghon. Sa report pa rin ng nasabing opisina, ang total amount status ng stockpile at standby funds ay nagkakahalaga ng 119,290,046.32. Sinabi ng PAGASA Catarman na apektado ang Northern Samar sa nasabing bagyo kung kaya't patuloy ang panawagan ng paghahanda. Nakalatag naman lagi ang paghahanda ng bawat MDRRMO sa probinsya sa pagresponde sa kalamidad. Para sa MBC TV Network News, ito si Jane Galit Bantayan. Sama-sama tayo, Pilipino.
Kinilala na ni Pope Francis ang kauna-unahang santo na kinilala bilang God's influencer dahil sa pagpapalaganap nito ng pananampalataya sa pamamagitan ng internet. Ito ay si Saint Carlo Acutis o Kuya Kaloy. Ang iba pang detalye sa balitang yan, panoorin sa report ni Arnold Herrera.
Naitalaga na ang kauna-unahang santo ng Millennial Generation na kinilala bilang God's Influencer. Si Carlo Acutis o Kuya Kaloy na namatay noong 2006 sa edad na 15 dahil sa leukemia ay kinilala sa pagpapalaganap niya ng kabanalan at pananampalataya gamit ang internet at pagtulong sa mga mahihirap. Isa sa halimbawa ng kanyang naging malawak na impluwensya ay ang pagiging founder ng isang parish website na kalaunan ay naging Vatican-based academy. Unang na-beatify si Acutis noong 2020 dahil sa isang milagro na iniugnay sa kanya. At ngayon na may naiugnay muling pangalawang milagro kay Carlo ng isang nanay mula sa Costa Rica ang nanalangin sa kanya upang pagalingin ng anak nitong babae at nagkaroon ng malubhang head trauma ay milagro itong napagaling kinabukasan matapos magdasal ang ina nito kay Carlo. Dito ay itinaas na siya mismo ni Pope Francis bilang isang ganap na santo. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Samantala, tuloy-tuloy ang blessings na dumarating sa UAAP Season 86 Men's Volleyball Champion at Best Setter na si Owa Retamar. Dahil ilang linggo matapos ang championship, inanunsyo na ang opisyal na paglalaro nito sa Pro League sa ilalim ng Cignal HD. Ang iba pang detalye sa mundo ng sports, ihahatid ni Mili Borja.
Mas malakas na recently crowned Spikers Turf Open Conference Champ Cignal HD Spikers ang ating makikita sa mga susunod pang season.
matapos nitong makuha ang UAAP Season 84 champion at best setter na si Joshua Owa Retamar. Ayon sa former NU Bulldog star player, napili nito ang Cignal HD dahil nakikita niyang mag-grow siya sa koponan bilang isang manlalaro. Dagdag pa nito, nais niyang maipagpatuloy pa ang winning ways ng one of the longest and winningest teams in men's volleyball. Pero hindi ito ang unang beses na maglalaro si Retamar para sa Cignal dahil una na itong sumabak kasama ang koponan sa Santa Elena sa 2019 Spikers Turf Open Conference at nakuha pa ang Best Setter Award. Maituturing namang honor and privilege ng Cignal head coach na si Dexter Clamor ang paglalaro ni Retamar para sa kanila, lalo na sa paparating na Spikers Turf Invitational. Matatandaang nakapaglaro na ang newly signed Cignal players sa ilang international competition, kabilang ang 30th Southeast Asian Games para sa national team. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, sama-sama tayo, Pilipino.
At the better news naman tayo sa usapang showbiz. Solenn Heussaff at Nico Bolzico ipinagdiwang ang kanilang 8th wedding anniversary. Ang mga detalye sa mundo ng showbiz, ihahatid ng ating showbiz angel.
Ipinagdiwang ng celebrity couple na sina Solenn Heussaff at Nico Bolzico ang ikawalong taon mula nang magpalitan sila ng matamis na I do sa France. Sa isang Instagram post, idinaan ng actress model ang kanyang sweet message para kay El Padre Nico. Pagdedetalye ni Solenn, 4 na taon silang naging magkasintahan. Isang taon bilang engaged couple at 8 years mag-asawa. At matapos anya ang 13 taong pagmamahalan, tila wala pa ring pinagbago kung paano siya nito napapasaya. Ibinida rin ng mom of two ang efforts ng kanyang mister, gayon din para sa kanilang nabuong pamilya na minsan lang anya nilang pinangarap. Sa huli hirit nito, here's to 80 plus plus more years of figuring out life together. Habang short but sweet namang caption ni Nico kalakip ang ilang pictures bilang pag-alala sa kanilang special day. Exactly 8 years ago, we decided that forever makes sense. Sina Solenn at Nico ay mayroong two daughters, ang 4-year-old na si Tilan Katana o mas kilala sa tawag na Tilly at ang kanilang baby number 2 na si Mylise Leonel. Bumuhos naman ang pagbati para sa 8th wedding anniversary ng King and Queen ng Casa Bolzico. Para sa DZRH TV, ito po ang inyong showbiz angel, Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat nyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway na pa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang hatid ay good vibes. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes din, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.